Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng News Ngayon. Uh, tungkol ito sa pahayag ni Ombudsman Boying Remulla na sa kanyang pagkakaalam ay may warrant of arrest na na inisyu ng I C C laban kay Senator Boying Remulla. Ito, na kuryente na pahiya na naman siya. Title, I C C nilinaw. Walang warrant of arrest laban kay Senator Bato de la Rosa. Mariing itinanggi ng International Criminal Court na naglabas ito ng warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa taliwas sa kumalat na ulat sa lokal na media. Sa Facebook post ng Bombo News, sinabi ni Doctor Fadi El Abdallah, tagapagsalita ng I C C, na walang anumang warrant of arrest na inilabas laban kay De La Rosa at tanging mga opisyal na anunsyo ng I C C lamang ang dapat paniwalaan. So ito ang statement ng I C C spokesperson. No I C C news can be found except on the I C C's official communications channel and press releases. Ang paglilinaw ay kasunod ng pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla na nagsabing may inilabas umanong arrest warrant laban sa senador kaugnay ng kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C. Sa ngayon, hindi pa kinumpirma ng I C C ang anumang bagong hakbang o legal na aksyon kaugnay ng investigasyon sa kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. So ito, malinaw na, wala pang warrant of arrest. So, again, another kuryente ni <laughs> Ombudsman Boying Remulla. Ito, yung matatandaanan ko lang ha, yung kay Attorney Harry Roque. Noong una, sinabi niya na ano na daw, denied na ang, o parang yung denied yung asylum ni Attorney Roque o yung something like that na pwede nang ipakancel ang kanyang passport dahil umalis na daw si Attorney Roque sa Netherlands at papunta sa Germany dahil doon daw mag-apply ng asylum. Sinabi niya noon eh. Eh, sumagot kaagad si Attorney Roque, fake news kayo. Nagpunta lang ako sa Germany ata yon dahil inimbita ako ng mga kababayang Pilipino para sa kanilang uh, gathering, parang o taking ba ng Maisog Germany, something like that. So, Klaro, uh, fake news si then Secretary of Justice Boying Remulla tungkol sa sinabi niya kay Attorney Roque. Pangalawa, yung kay Senator Joel Villanueva na ano ito? Dismissal order ng Ombudsman. Pinirmahan pa noon ni Ombudsman Carpio, Conchita Carpio Morales. Nasabi niya, magpapadala siya ng sulat kay Senator uh, Sotto para i-implement yung dismissal order na yun. <laughs> Only to find out, yan, nakuryente na naman siya dahil na-dis, ni-reverse pala ni former Ombudsman Samuel Martires yung dismissal order na pinirma ni Carpio Morales. <laughs> So, doon, napahiya, nakuryente na naman siya. Kaya kung ano-anong rason na secret decision <laughs> daw. At hindi pa siya tapos, pag-aaralan pa daw nila yung uh, the uh, reversal order na inisyo ni Ombudsman <laughs> Martires. So, kahapon sa umaga, kahapon ba yon na, o the other day pa ata, <laughs> nabigla na lang ako. <coughs> Sabi ng isa kong subscriber, uh, i-shout out ko pala ang aking mga kaibigan researchers ko. Nagpapadala sa akin ng mga posts, videos, articles. Si Chris Torres at saka si Yodora. Salamat sa inyong palaging pagtulong sa akin. So sabi ni Chris, "Sir, totoo ba? May warrant of arrest si Bato ng I C C" Ah, hindi ko alam. Then may isang subscriber din, galit na galit. "Pakicheck ito, General, totoo ba?" Binasa ko. Nung mabasa ko yung article, ay wala na. Kasi sa interview kay Boy nga, I think so, parang ganon. Uh, alanganin siya fifty-fifty. Parang may source siya na yun na may labas. Ah, wala na ito. Uh, ito na nga, uh, kahapon, kailan ba yun? Basta, nagpahayag din si D I L G Secretary Jonvic Remulla. Sabi niya, wala naman kaming natatanggap sa uh, transnational crime o yung kwan ng Interpol. Wala naman. Wala, wala. Oh. So, <laughs> I don't know, bakit ganito ang ano, ang ating ombudsman ngayon, kahit nung S O J pa siya, mahilig siyang magpa-interview. Mahilig siyang mag-pronouncement ng mga ganyan. Maalala ko tuloy panahon ni kasagsagan ng uh, Yung investigasyon sa Percy Lapid case, uh, duda nila si D G Bantag. Trial by publicity, ang dami ng ano, ongoing pa yung investigation, halos araw-araw. Nagpre-press conference o nagsasalita tungkol kay, uh, hanggang ano na lang, naging trial by publicity si General Bantag. So, paano maiwasan yung ganito? Dahil nakakahiya eh. O, di ba ang sinasabi ni Claire Castro na labanan natin ang fake news? Uh, gumastos pa sila ng mga, may launching-launching pa sila dyan sa Malacanang eh. Launching na magkaisa ang lahat, labanan ang fake news. O, sinong na fake news ngayon? Ibang gobyerno din. <laughs> Uh, so, kung ganyang speculation, mas mabuti, wag na lang sabihin. Kasi nga, very sensitive itong mga issue na ito kasi na, naghihinanakit nga ang mga D D S eh, hanggang ngayon. Masakit pa rin sa mga D D S. Ako ha, I don't know sa inyo. Masakit pa rin sa akin yung nangyari kay Tatay Digong. Hindi ko yung makakalimutan. March eleven, twenty twenty-five, unforgettable day sa Philippine politics. Isang dating presidente na nag-serve ng the best, kinidnap ng kapwa niya Pilipino at pinadala sa isang banyagang kulungan korte. Salamat kay Ambassador Locsin. Uh, nagpayag uh, ng kanyang opinion na eh, P R R D was kidnapped. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
O karon mao na ni si ate ang matagaan og yero. O mao na ni ang buslot sa balay ni ate. So luwag ra gyud kaayo. So karon ate, pila na ni katuig ang imong balay ate nga nain ani na na buslot na gyud kaayo ang yero? Pila na katuig ate ang imong balay?
Ten years na gyud among among balay.
As oo, so ten years na ang imong balay. So busa na ani na siya na kuan na siya kanang gub guba na kay buslot na.
Oh.
So tuluanan mo kung ulan ate.
Oh. Tungod sa kalisod di gyud mi makapalit og sin. Kay kutob ra sa among pagkaon.
Ah, so naa kay anak te.
Naa.
So pila ka buok imong anak?
Sabot.
Ah, so isa ang anak ni ate. So asa imong bana, ate?
Nagtrabaho.
Oh, so nagtrabaho ang imong bana. So ikaw lang ang naa dire. So si ate guba na ilang balay busa kung maulan, tuluan na gid kay sila busa gitagaan nato sila og yero aron sila makaatop.
Dako gyud akong pasalamat sa Ginoo kay natagaan na mig yero. Ug sa nag-sponsor unta daghan pa ang matagaan ani.
So si ate, so mo na ilang itsura sa ilang balay. O luoy gid kay sila kay ang ilang paningkamot kutob lang gyud taon kung makakwarta sila sa ilang pagkaon. So daghang kay salamat sa Ginoo sa nagatanaw sa video. O gilabi na sa nag-sponsor ani nga makaatop na sila.